Pwede po bang patawarin niyo na po si Tanggol, sir?
Pag nakita ko.
Hello, sir. Hello, sir. forty pesos lang to. So, ayan sila, namimili sila ngayon. Night ride sa gabi gaming. Balik kami diyan mamaya, Suki. Siargao, Siargao Gaming. Unahan lang. Thank you, sir. Thank you. Ah. Ayun, so hindi ko pala nasabi sa vlog na nanigurado kami na kumuha ng ticket. Agaw nga po pala kami pag island hopping ay ano, kumuha na kami ng ticket at saka yung biyahe namin ay bukas alas sais ng umaga at saka dapat four thirty ay nandun na po kami. Ngayon, last na last na lang talaga. Lulubos-lubusin at salagan natin ngayong gabi. Maganda daw yung Cloud nine kapag kagabi dahil sa kanilang night. So, sabi ng mga kasama ko na pupuntahan daw namin. Balik na naman tayo ng Cloud nine. Naninibago ako dito sa motor na dahil meron siyang ano, meron siyang, ano ba ito ang tawag dito? Nakalimutan ko anong tawag nito, sensor, sensor key. Dahil gaganin mo lang o gaganin mo lang, ito yung pipindutin mo. Ah, di ba? <laughs> Kailangan yung sensor niya ay malapit talaga sa kanya bago mo siya i-on. Ayan, di ba? Pipindutin mo at saka may parang ganito. Ayan, okay na yun. Tsaka mo gaganonin. Ayan. Naka-open siya. Ayun. Ah, ayan, so lulubos-lubosin na natin to bago tayo umalis dahil siguro hindi na tayo makakabalik sa lugar na to. Cha, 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 cha. <laughs> Happy birthday. Happy birthday po. Ah, ngayon nga ay uh, July sixteen at birthday ng ating kasama. So, sulod, sulod, sulod.
Sige, sige. Sige, mabuntagan ka.
Ma'am Andy, wala kaming kasalanan ma'am dahil ano ma'am, di siya pumapasok ma'am. <laughs> Palit pa tag cake na eh.
Among isa tayo.
Ayan, ito. Oh, ito ro.
Oh, nagulong.
We are open. Let's go. Itong motor natin ha, ah, kaninang alas onse lang sana yung renta nito pero makakapag-extend talaga tayo dahil bukas pa tayo makakauwi.
Aba naman daw.
Isla Kusina, ano ba to? Isla Cabana.
Asa? Ay, sa kusina, oh. Di ra.
Ah, una gid ay cake na ito na oh. Parang, excuse me, pila inyong palitan na?
Kada noy? How much, sir? nine hundred.
nine hundred.
Ta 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 na lang.
Ta. May nahanap tayo dito.
Organic.
Grabe, dagan kay kuan diri ba? Dagan kay mga inani ba? Dito, kanina nung dumaan kami dito kanina, parang wala lang, walang tao. Pero pagka daan namin ngayon, grabe, ang daming tao. Amo na, ay, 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 ay. Nandito na pala tayo.
Wala kasi kasi tama na bang
Uh, parking, parking tayo.
Ito na mga kaso.
Dito na po tayo ngayon sa loob at hindi na tayo magbabayad dahil kaninang umaga ay nakapagbayad na nga tayo. Kapag kababalik ka dito mga twenty-four hours, hindi ka lalagpas sa twenty-four hours ay hindi ka na magbabayad. <laughs> Ayan. Yun po ang Cloud nine. Daming tao.
Ika kay ani nga place, no?
Ngayon, ayan, no, maghahanap tayo ng pansindi ng ating nabiling uh, maliit na cake. Maghahanap tayo pero di natin alam, baka di, di natin alam siguro may makikita ba tayo ngayon dito. So dito sa ano, dito sa Cloud nine, sa labas talaga ng Cloud nine ay makakabili kayo ng mga ito, mga ganito, ganito. Ayan tayo makikita mga keychains. Ayan, mga souvenirs natin.
Masada kay mga nga ko sa ilang shades ay.
Ayun, so naghanap-hanap tayo ng posporo at ayun, binigyan na lang tayo. Ayun, ito na po yung boardwalk. Boardwalk, boardwalk. Dahil tanaw sa dire na, kaway-kaway sa sa tong vlog. Hi, hi. Birthday girl, hi birthday girl. Ayan, so yung pinuntahan namin dito sa Cloud nine ay picture lang. Picture lang sa nabili naming uh, cake. Ngayon ay pupunta na naman daw kami sa Kanaway Kanaway Snack Bar. Ang owner, ang owner noon ay si Ma'am Andy Ginman.
Business ni ano?
Gusto kang gusto kang ano, gusto kang makita nitong aking ano, nung aking kasama, pero hindi ka na po namin nadatnan kanina kaninang umaga. Gusto niya ay makita kanya pero wala na. Sa susunod, baka baka po makita. Gun surfing. Wala na, sirado pala. Agay. Nandito po kami ngayon sa binilhan namin ng cake. Kung may nakita kami at itatry natin. Sana okay lang sa kanya na magpa-picture ngayon. Nahihiya lang ako mag-video. Si ano, si si John Estrada. Si Sir John Estrada yung papa ni papa ni Tanggol sa Batang Quiapo. Sana makapag-picture tayo ngayon. Yan guys, oh. Si Sir. Si Sir. Ayun, so nakita namin na bakante yung katabing mesa nila Sir John Estrada. So lumipat kami dito. So, feeling nga maatubang nimo si Sir John Estrada, chair.
Mahilig. Magkit kong gising.
Yeah.
Ayan, sir. Ayan, kasama natin dito si Sir John Estrada. Sir, pwede po, pwede po bang patawarin niyo na po si Tanggol, sir?
Pag nakita ko.
<laughs> Sir John, thank you, sir. Grabe, napag nakapag-picture din tayo. Papatawarin na daw niya si Tanggol kapag nakita niya. Ay, ma'am. Salamat si ma'am. Maraming salamat kay ma'am na ano, naglagay sa atin ng plate. Ma'am, thank you, ma'am. <laughs> Ayan, so masasabi namin na ano, grabe, the best. Isa to sa pinaka the best na lugar itong Siargao. Ano, ah, hindi naman hindi naman ibig sabihin na the best dahil may artista, pero the best lang talaga dahil napakaganda.
Pag ibupost ko dahil ni sa likod. Large man ko.
Ayan, so habang di pa tayo uuwi ngayon ay dumaan muna kami dito sa may bilihan ng ano, may bilihan ng keychain tsaka ano dahil ano, mura lang. Ito forty pesos, forty pesos lang to. So ayan sila, namimili sila ngayon. At ito din, forty pesos lang. three for one hundred. Ngayon ay last na gabi na talaga natin. Mamayang alas onse ay uwi na tayo, magpe-prepare na tayo para uwi. So grabe, the best Siargao, napaka the best. Isa pa yung mga tao dito ay lahat ay mababait, approachable yung mga tao. Pag tatanungin mo ay nararamdaman nyo talaga yung kabaitan nila. So hanggang bukas, kita-kits po. Hanggang sa pag-uwi. God bless sa ating lahat. Alright. Ayan, so ganyan talaga yung buhay. Pagkatapos ng mga masasayang mga oras, back to reality na tayo. Ayaw pa sana ng mga kasama ko na bumalik dahil parang na ano na na ano na sila sa Siargao dahil grabe. Ang ganda dito sa Siargao pero wala tayong magagawa. So uwian na. <laughs> Bye-bye.
<laughs>